Engine detailing na ganyan kalinis at kaganda. Iisipin mo talaga, kasa or shop ang may gawa. Pero wag ka, DIY lang yan mga boss. At maniniwala ka ba na 200 pesos lang ang ginastos ko dyan? Tara, pakita ko sa inyo. Ito nga pala yung pinakabago kong unit na binibenta. This is a 2018 Ford Everest Titanium 4-wheel drive. Ito yung top of the line variant. Pero bago ko ibenta ang isang sasakyan, lahat ng known issues niyan, inaayos ko muna. Pag maayos na ang lahat, isusunod na natin yan yung detailing, interior, tsaka engine bay detailing. Ito, pakita ko sa inyo. Yan yung itsura niya nung kakukuha pa lang natin. Medyo marumi, di ba? Pero sige, pagagandahin natin yan. Ito naman yung itsura ng kanyang engine bay kung mapapansin nyo. Maalikabok. Actually, normal yan sa lahat ng sasakyan mga bossing. Madali kasi talaga yung pasukin ng alikabok at dumi. Pero sa akin mga bossing, ang gantong klase ng engine bay, saglit lang pagandahin. Para sa unang proseso, vacuum at brush lang ang kailangan natin mga boss. Hindi na natin kailangan hugasan yan ng tubig. Pwede, pero mas makakatagal yon kasi kailangan nyo munang matuyo yung engine bay. Kung wala namang oil leaks at residue ng grasa ang inyong makina, sapat na ang brush at vacuum mga bossing. Kailangan lang nating matanggal yung mga alikabok niya. Dito, pati yung mismong engine cover ay tinanggal ko para malinisan ko rin yung mismong valve cover ng ating makina. Nasisiksikan din kasi yan ng dumi mga bossing. Yung gantong pag-engine detailing kasama na yung interior detailing, kapag hindi ako nagvi-video, matatapos ako dyan in less than an hour. Pero tumatagal lang kasi dahil nga nagvi-video rin ako. Pag nalinisan na natin yung mismong engine bay, ito na yung ating magic ingredient, Aeropak Sparkle1 mga boss. Napakadali lang ng proseso paggamit nito. Kailangan nyo lang gawin, i-spray yan sa lahat ng plastic, vinyl at rubber ng ating engine bay. Wala kayong magiging problema dyan mga bossing kasi safe yan sa lahat ng electronics natin. Hindi rin naman yan nakakalutong ng mga sockets kaya wala ngayong magiging problema. Easy application lang yan mga bossing, basta ang gagawin nyo lang, spray nyo sa lahat na nakikita nyong plastic, vinyl at rubber, yung engine cover, radiator hose, yung mga cover ng wirings natin. Pwedeng pwede mga boss. Matagal na rin akong gumagamit nito at every time nagagawa ako ng video ng engine detailing sa makina ko, may mga negative na nagko-comment, sinasabi nila, malagkit yan sa makina para kasi yung langis. Actually, baka mali ang proseso na ginagawa nyo or hindi yan yung mismong product na ginagamit nyo. Kaya malagkit. Actually, yung mahalagang step, yung susunod natin gagawin after nating ma-sprayan, lahat ng kailangan ma-sprayan dito sa engine bay. Tingnan nyo, pakita ko muna sa inyo na wala akong iniiwasang patamaan yan. Ultimo yung mga sakit ng sensors, tignan nyo oh, direkta kong ini-sprayan. Basta lahat ng nakikita kong itim, ini-sprayan ko talaga mga boss.
Tignan mo naman, pati tong fuel filter inisprayan ko rin, di ba? Actually, pati battery. Siya nga pala, since nabanggit ko na rin yung battery, hindi ko napakita dyan. Tinanggal ko pala yung connection dyan sa negative terminal ng battery ha. Tapos, tignan nyo naman, fuse box yan mga boss, ini-sprayan ko rin. Huwag kayong mag-alala, safe yan. Maraming sasakyan na ako na ginawa ng ganyan at wala naman naging problema. Basta gagawin nyo yung next step. Eh ano ba yung next step? Wala lang. Hintayin nyo lang yan matuyo. Siguro, mga 10 to 15 minutes lang. Hayaan nyo lang muna na mag-take effect yung Sparkle1 dun sa mga inisprayan natin. Yun lang. Actually, ang ginawa ko dyan, habang hinihintay ko na matuyo yung ginawa ko dun sa engine bay, dito na muna ako sa interior. Tinanggal ko yung deep dish mat niya. Tapos yung mga seat cover, napapangitan kasi ko. Mas maganda ang original seat cover ng Ford Everest. Kaya ang ginawa ko mga boss, tinanggal ko lahat ng seat cover. At marireveal sa inyo kung gaano pagkaganda at kapristine ang kondisyon ng mga upuan ng Everest na to. After matanggal lahat ng seat cover, syempre unang proseso, vacuum din. Lahat ng kalikabok at yung mga residue ng seat cover, kailangan nating matanggal yan. Dahil plastic din ang ating deep dish mat, syempre ano pa bang gagamitin natin dyan? Ito rin, Aeropak Sparkle1. Bago ko nga pala sprayan niya ng Aeropak Sparkle1, syempre pinunasan ko rin yan tsaka vacuum para matanggal muna yung mga alikabok at mga buha-buhangin. Tapos pagka-spray, hintayin lang din natin yung matuyo. Yung weather strip nitong Everest, medyo namumuti. Kaya dahil rubber yan, ito, Aeropak Sparkle1 din ang gagamitin. Sa mga upuan naman, dahil genuine leather seats yan, ang gagamitin natin, Aeropak Leather Protectant. Kabaliktaran naman to ng Sparkle1. Yung Sparkle1, kailangan munang matuyo. Ito, hindi. Pagka-apply mga bossing, punasan nyo kaagad yan ng malinis na basahan. Tignan nyo itsura niya after natin malagyan ng leather protectant at mapunasan. Grabe, ang ganda ulit ng upuan, di ba? Parang brand new. Hindi lang upuan ang leather sa Ford Everest ko, kundi pati yung kanyang steering wheel. Kaya ayan, sprayan din natin ng leather protectant. Makakasira ba siya ng mga buttons? Hindi mga bossing. Okay lang yan. Konti lang naman ang ina-apply natin. Pero kung mas nag-aalala kayo, ang gawin nyo na lang, yung leather protectant, spray nyo sa basahan at yun ang ipunas nyo sa mismong steering wheel natin, kagaya ng ginawa ko. Ayan oh. Tignan nyo ngayon yung steering wheel natin. Kuminis, kumintab at umitim ulit. Nagmukha siyang parang brand new ulit, di ba? Yung dashboard ng Ford Everest, leather din. Kaya leather protectant din yung in-apply ko dyan. Baka tanungin nyo ako ha, hindi ba yan nakaka-crack sa dashboard? Kasi syempre, pag nasinaga ng init ng araw yan, posibleng malusaw or mag-crack. Actually, unang-una, magandang klase ng leather yung ginagamit ng Ford Everest. Pangalawa, hindi yan nakakasira ng dashboard mga bossing. Marami na ako nabentang Everest na ganyan at ginamitan ko rin ng leather protectant. Wala naman sa kanila ang nagsabi nagka-crack yung kanilang dashboard mga boss kasi magandang klase naman yung leather protectant.
Tapos na ako sa interior kaya balik na tayo dito sa engine bay at gagawin na natin yung last step. Yun ay yung punasan yung lahat ng inisprayan natin ng Aeropak Sparkle1. Yes, yan yung isa sa magiging reason para hindi magmukha siyang malagkit mga bossing. Siyempre, kumapit na dyan yung ating Aeropak Sparkle1 pero syempre meron din mga excess tayong nailagay at yun yung kailangan nating punasan mga boss. Pag napunasan nyo yan ng maigi mga boss, wala kayong mararamdaman dyan na parang langis o parang malagkit. Kahit tanungin nyo pa yung mga testimonials ng mga viewers ko na nakabili na rin at gumamit ng Aeropak Sparkle1 at ng leather protectant. Effective talaga yan mga bossing. Check nyo na lang dyan sa comment section yung mga totoong nakagamit. Masasabi nila kung gaano yan ka-effective. Tignan nyo yung ibabaw ng makina ko, yung mismong valve cover. Inisprayan ko rin yan ng Sparkle1. Kaya pinupunasan ko rin yung maigi ngayon. Sure ako excited na kayo makita yung finished product. Eto mga boss, ang ganda, diba? Hindi nyo masasabi na DIY lang yan kung hindi nyo napanood yung video. Hindi ko muna kinabit dyan yung ating engine cover para makita ninyo yung mismong valve cover kung gaano siya kaganda. Tignan nyo, lahat ng kulay itim dyan, inisprayan ko. Yes, wala kayong makikita dyan na itim na namumuti. Ganyan talaga ang effect niya mga boss. Napakalinis, di ba? Parang brand new ba? Ngayon, kabit na natin yung engine cover para makita ninyo kung gaano siya kaganda. Ayan na. Anong masasabi nyo dito mga boss? Maniniwala ba kayo na halagang 200 pesos lang ang ginastos ko, ganyan nakaganda yung engine bay ko? O di ba? Kung hindi nyo napanood, hindi kayo maniniwala, panigurado. Ready na ba kayo makita yung interior? Eto na mga boss. O tignan nyo naman yung ating deep dish mat. Yung ating original leather seat, lumabas ang ganda. Tignan nyo yung dashboard natin. Ang kinis, black na black. Tignan nyo yung mga upuan, oh. Sino bang magsasabi mga bossing na 2018 model itong Everest na to sa ganyang kagandang interior, di ba? Pati nga pala yung mga door sidings, nilinisan din natin yan gamit yung ating leather protectant tsaka yung Aeropak Sparkle1. Tignan nyo sa second row. Ang ganda, di ba? O paano, yung product link ng mga ginamit natin nasa video description and sa pin comments lang. Siya nga pala, binibenta ko yung Everest ha at available pa. Sa mga interested po, PM lang po kayo mga boss. Available po ito for cash and financing. Tapos top of the line variant na rin po yung mga yan. And may warranty po ako pag nagbenta. Okay, maraming salamat po sa inyong panonood.